Nako, nilalamig ba kayong umaga na I'm sure ramdam na ramdam nyo ang senyales ng ber months? Ba't may kulog? Naku, hindi po yan ang dahilan ng pag-iba ng simoy ng hangin ngayon, ha? Saan nga ba galing ang malamig na simoy na ito? Alamin natin sa report na at, ng ating resident meteorologist na si Nathaniel Cruz.
Pagpasok pa lang ng Ber months, agad nang nasasabi ng mga Pilipino na Christmas is in the air. Dahil walang snow sa Pilipinas, ang malamig na hangin unti-unti nating nararamdaman habang papalapit ang Disyembre ang inaabangan ng mga Pinoy na tiyak na panandang nalalapit na nga ang Pasko. Pero saan nga ba galing ang sinasabi nating malamig na simoy na ito? Ang equinox noong Setyembre, tanda ng pagpapalit ng season sa Northern at Southern Hemisphere. Summer na ang nararanasan sa timog ng mundo tulad sa Australia, habang winter naman sa Hilaga gaya sa Russia. Sa panahong ito, unti-unti nang hihina ang hanging habagat o southwest monsoon. Sandali munang papasok ang easterlies bago tuluyang maghari sa eastern section ng Asia sa northern hemisphere ang northeast monsoon o ang ating tinatawag na amihan. Pero sa pagdaan ng northeast monsoon sa Japan at Pacific Ocean, mababawasan ang lamig nito at bahagyang iinit. Kaya makakakuha pa ito ng sapat na moisture o tubig para magdulot ng pagulan. Ito ang dahilan kung bakit nagiging mas maulan sa bandang silangan ng Pilipinas tuwing buwan ng Nobyembre hanggang Marso. Ito yung uh, dami ng ulan o tubig na tinatanggap ng ating bansa mula Abril hanggang Setyembre o panahon ng hanging habagat. Kaya mas maraming ulan ang nararanasan dito sa kanlurang bahagi ng Luzon hanggang diyan sa Visayas. Ito naman ang uh, dami ng ulan na tinatanggap ng ating bansa kapag panahon ng hanging amihan o mula buwan ng Nobyembre hanggang Marso. At uh, mas maraming ulan naman ang uh, natatanggap ng silangang bahagi ng ating bansa, lalong-lalo na dyan sa Bicol, Visayas at Mindanao. Kung tayo rito sa Metro Manila, malamig na hangin lang ang inaabangan, di natin alam ng malalakas na ulan pala ang dala ng amihan sa mga lugar gaya na lang ng Bicol Region. Ang amihan man ang inaabangan ng lahat para sa panahon ng kasiyahan ng Kapaskuhan, mainam pa rin nakahanda tayo. Ito ang G M A Weather. I am ready. Nathaniel Cruz, G M A News.